What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan, nandito po ulit kami ngayon sa uh, farm. Ayan, ba bali guys, ito yung itong location na to ay papasok to papunta sa aming farm. May naroon kaming nasikaron guys na <laughs> na balimbing.
<laughs> Balimbing.
Ayan, ang dami niyang bunga guys. Oh, pakita mo camera girl.
Napakataas na yan.
Ayan guys, ang dami niyang bunga.
Charan!
Ayan. Ayan, dahil padala-dala po siya guys, harvestin na natin. <laughs> Bahala na mamaya kung pwedeng ihalo siya sa isda or pwedeng namin siyang gawing juice. Uh, ano nga to, yung balimbing juice.
Or kainin na lang ng ganyan.
Ante Ligaya, balimbing ka ba?
<laughs>
<laughs> Bakit?
Pwede. Pwede akong balimbing.
Bakit? Kasi ito.
Pwede akong balimbing. Ilagay ko dito mamaya.
Ayan guys, sa mga stress dyan. Ano ba yan?
Yes, for today's video, kami
Mga KathNiel fans ba kaya?
Oo, kala nyo ba?
stress.
Diyos ko po.
Kami, ang mga fans nyo.
Ayan, sabi ko, ako na-stress din ako kaya nagpasalon ako kahapon guys.
Yeah.
Pagdating ko sa salon, wala din silang ibang pinag-usapan kundi si, si Catherine din at si
Si Catherine at saka si Daniel.
Kat
ano, Diyos ko Lord, talaga naman.
Oh my goodness.
Oh, let's go na at baka tayo tuluyan pang mabadtrip.
May stress.
hindi lang sa KathNiel na stress. Yeah, guys, ang dami. Oh.
Ilan ang kunin natin?
Kaibigan ko na eh.
Nandun
Nandun pa ah.
La.
naman.
Ayan, agad na eh.
Nan yun naman, hindi mo na kailangang umakyat.
Ayan
Oh,
Oh, ito
talaga.
di ba?
na.
Oh.
Ito.
Ganyan ka lang, oh. Ayan na siya, oh. Ayan na, oh, oh. Ang dami niyang bunga.
Kadaming bunga, hindi alam ng tipasing kung saan yung pitasin niya.
Oh guys, oh, dilaw na dilaw.
Mm, sarag.
Sarap.
Ito, ito guys.
Siguro napakatikman mo nga, ante Ligaya, kung hindi matamis. Sige nga, ante, pakita mo nga.
Paano kung makagat ito?
Ito.
Nahulog lang kasi siya, eh sayang. Alam mo naman tayo, bawal ang sayang.
Yes.
Laman dyan yan.
Oh, 'di ba?
Basta, basta laman ng dyan, pwede na yan.
Laman tiyan yan. Ang daming nahuhulog.
Uray na alsin na sampit.
Ang galing, no? Ang lit-lit na puno, ang daming bunga.
Ay, ito lang yung bunga niya, guys.
Di ba sabi nila pag maraming bunga pinaglilihan? Yeah! Yun na. <laughs> Akala ko nagsaya. Yeah! Akala mo kalabaw na sasabihin.
Isa, isa pa, ante.
Sige nga, ante girl.
Hindi ko baga nakuha ng video yun, ante.
Sige nga, sige nga. Tignan mo nga, tita. Tignan mo nga.
Kaya tsura mo.
Yeah!
Na, na, ma, ano, malsam?
Kaasa! Talagang pang-asim.
Kaya pala hindi nila ginapansin.
Kaya nga.
Pang-alsam nga, Rod. Di, uh, dakit di nga pang-alsam nga madinalisam.
Ikaw, Tita Ligaya.
Pang-samit eh, kung matamis.
Ikaw naman kasi, Tita, hindi naman makakuan yung kinuha mo.
Oh, nakikita niyo yan, oh. Sayang, oh.
Patingin nga.
Tama na.
Nahuhulog lang. Ito, yan.
Ito parang matamis.
May matamis din, ante.
Kasi kwan siya, oh, yung kinain niya. Ito, oh.
Maniba. Ba, yung maniba kaya?
Hindi naman.
Nagkausa.
Matamis din siya.
Ang atan uri ko kay bagana na alson.
Yung ganito, oh. Matamis.
Masarap i-juice, i-juice ito.
Hmm.
Oo.
Ay, katamis.
Makatas pa to, kaya maganda gawing juice.
Maalino pa yung ngipin ko.
Ikaw nga, Antel, gaya?
Matamis, guys.
Ah, kung malsam na ba de?
Hmm? Ay lako ah, bakit
Mm. Taas pa yan.
Ay, namin.
Ito.
Mm.
Matamis siya. Pag ganito, oh.
Mayroong ano, mayroon siyang, tama na ante, madami na yan.
Mm. Siguro yung ganito, maniba.
punasa ka.
Ang katamis siya.
Nagtira kami guys ha, oh.
Yung hinog matamis din. Kaya nga.
Tara.
Hindi mo kagat, kagatan kita.
Mm, meron na sa kubo.
No.
Wala akong pangkagat guys, kaya itong kamay na ko na lang.
Nakapag talaga sumag.
Makita na naman yung kamay ko.
Imbis na pakwan yung ginaganyan mo.
<laughs> Yung pakwan na matamis naging ano, naging balimbing.
Ay, di ba may asin ka dyan?
May suka doon, suka natin.
Balimbing ka? Balimbing kayong lahat. <laughs>
Sabi niyo kami mag-harvest.
Gayam maday!
Tinirahan din namin yung ibang magdaan eh. Alangan ano, tayo lang makatikim. Ang daming mga pananim dito guys. Oh. Ito eh, sa forestry. Itatanim pag nag-widening na. Ayan guys, so nakuliglig na ni Kuya Efren itong ating tataniman na sitaw na turo. Ayan. Kulang na lang yung pananim. Nagpabili pa kami sa bayan kanina. Sana mamaya makarating para matanim na natin. Yan, nung isang araw nagpatubig kami. Ang laki na naman ng binaba niya. Ang bilis matuyuan. Ang ganda na rin ng ating kwan guys, punla ng palay. Ang green na green. Zoom in ko. Yun. So ayan guys. Dahil ano, wala tayong dalang ulam dito sa bukid.
Stress kami ni Hi. Ay,
Yan, nakakita kami ng manok, pasalsalapon.
Padaldala po. Hmm.
Padaldalapos.
Kapan,
Man, tinula ka ngayon.
kapan sinikkarod ni G J. Nasikkarod ni G J. Hmm, talaga raw, naging tinula.
Hindi ah, sa amin yan guys. Pinahuli namin kay Kuya Efren. Ah, pahuli ka ng native na manok doon ah. Huli man si Kuya Efren ah.
Oo, agad ah.
Oo, agad si Kuya Efren ah.
Talaga eh. Wala din gayam siyang masida.
Um, si Dadagayam.
Laki guys oh.
Ay siya kagad si Toto.
Kanyan, yung kawitan na tawag, yung tinatawag nilang kawitan, kaya madami siyang karne.
Kataba ng kanya eh, hita. Hindi ako magkuha ah. Pwede ate?
Ang sarap ng papaya, medyo maliba-liba.
Oo, manamis-namis to, sarap. Tapos mang-, mangunguha tayo ng dahon ng malunggay mamaya.
Masarap sana dyan, ano, daw ng sili.
Talbos.
Kaya lang, ano, alangan naman talbusan natin yung sili natin.
Mapapatalbos na nga kami guys. Kaya lang, syempre, hindi pa pwede. Sarap. Nagugutom na kami. Tinanghali na kami ng luto.
Check natin ang ating native na manok.
Ayan mo malambot yung
Ayan, malambot na ang kutsara. <laughs> Baka nagtataka kayo guys, bakit may kutsara? Ay, ayan ang kasabihan nila dito na pag nilagyan ng tinidor or kutsara, mabilis maglambot yung karne.
Ayun.
Siguro pag naglambot yung kutsara, maglambot na rin yung karne. Kan ano pa yung rod na. Hmm.
Okay guys, gisa-gisa na tayo. Gisa-gisa na. Mm.
After three years na paglalaga,
Medyo natagalan lang tayo ng paglalaga at medyo may edad na yung ating manok.
lumaban ang native na manok.
Ano
Mm. Ante, pakiabot na yung patay. Mm, sarap.
Ang dalawa nito. Ayan, oo. Tapos na. Kita mo na yung ano mo. Kaya ito tagli.
Na, kadilaw ng sabaw.
Kasarap lang ng tilaok ng manok kanina ngayon na parte. <laughs>
Anong laman to?
Sorry. Manok.
Ano lang?
Sawa na rin kami magtilapia eh.
Ayaw nang magkain ng saba.
Okay, manguha tayo ng ating pang halo sa ating tinola. Marami rin namang sili dyan sa baker, kaya lang nakakatakot mag baka may ahas.
Ha?
Ganun siguro.
Kaya ano?
Healthy, para kaming nagapagatas. <laughs> Puro malunggay.
Puro pa. Bangon na kayo dyan, magmerienda tayo.
Ayan ang ating dessert, ang balimbing.
Ay. Balimbing.
Kainin na lang natin ng ganyan. Hindi na natin siya magawang juice.
Mukhang si agkukontra na Jibo.
Kulang yung aming ano, asukal.
Baka mag-agkukontra siya dyan.
Talaga eh.
Panghimagas.
Hindi ba tayo ay nakatulog na naman.
Kaya nga ginapabangon ko na nga eh. At magmerienda eh. Hmm, merienda ang tipasing.
Ay, walang tulog ako.
Tapos ating kain, kon na naman tayo. Walang matulog.
Trabaho. Yan, dumating na rin pala guys yung ano, yung buto ng ating sitaw na turo.
Oh, bigyan mo na to.
Pangtanim. Ang dami. Yun, no, sarap.
Nagimasin kwarog, nagimasin jule. Napakasarap. Oh, hinog yung papaya niya guys. Ako, manamis-namis. Yan, mamaya lalagyan natin siya ng malunggay. At lalagyan din natin siya guys ng ganito. Yung video mo. Yan. Yan, nagpapabango rin yan ang ating spring onion. Mm. Ah, sarap pala.
Uwian mo si Atay ay uwian natin.
Ang parang may pangkal.
Opo. Nagdilawan na.
Pantay kasi na eh. Hmm. Tunay na. Ang damanin maapalaw.
Maapal man ni Gayaman.
Hmm, maapaw.
Hindi ako
Hmm.
Kaya.
Hmm. Salubantay ba siguro?
Nauna na rin yung kwan mo ante. Panghimagas.
Wala, magising na ko.
Talo-talo na. <laughs>
Alauna na kasi mga ka-dragon.
Tinanghali kami ng ano, matigas kasi yung ano.
Hindi na maasim.
Matagal palambutin yung ano manok.
Kung may pressure cooker lang.
Hanggang ngayon yung kutsara hindi pa rin malambot.
Nangangasim ako tuloy sa kwan mo ante.
Masarap.
Sarap kaya, matamis siya.
Kinakain mo.
Mm.
Kung may pressure cooker tayo, kanina pa yan ah.
Oo eh.
Tignan nyo naman, oh, sarap. Tapos isawsaw sa bagoong.
Ano ba yan guys? Napakasarap ng aming ulam ngayon. Grabe na to.
Tinula. Ayun na.
Tinulak kami sa manok.
Ito ang kagandahan dito sa ano, farm. Pag marami kang lutong, ay, pag marami kang alaga, marami kang tanim na gulay.
Alaga.
O, di ba? Talaga naman.
Biruin mo, walang makadala-dala. <laughs> Biglang naging tinola. Pagdating dito, may tinola.
Ima-ima kami. Ima-ima kaming pumunta dito.
Basta't nakasakay ng motor, sampa!
Mm-hmm. Tubig lang dala namin, inumin.
Kanya-kanya dala. Kunti pa, kunti rin sa akin eh.
Tapos biglang naging tinola yung ulam namin, diba? Ganun lang kasimple.
Balak namin ano lang eh, magbagoong lang kami tsaka mantika.
Sapay nga men, ta nagpaspas, nagpaspadalapos.
One.
Padaldalapos nga manok.
That's it! That's it, mga kabagis, mga gayam, kanakan.
Ako ni kita. Tama. Na, puro itip na ata itong tira, oh.
Si Itep.
One, kaya tira ko din.
Hmm.
Uy, hati-hati tayo sa may atay boy.
Yung alin? Yung dito.
Mga ito.
Hmm. Ito pinagkunan mo lang di ba, ante?
Ayun, o, atay, oh.
Salamat po sa mga biyaya na pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw na umaga. Tuloy sa pagbibigay sa
Amen.
Amen.
Kain po, mga ka-dragon!
Kain tayo mga ka-dragon!
Yan, mapaparami na naman ang kain namin, guys!
Late lunch.
Ah, magkutsara ka?
Huwag na. Ano na ako?
Diba?
Hindi mo itong kutsara natin.
Hindi naman yung iba.
Hmm.
Bigay mo yung kimon kay Juan.
Saan?
Sarap ng ating ulam.
Ano ko nga yan, malambot.
Sige.
Wala na yun.
Apat yung hati niya ng tipasing.
Apat ba yun?
Yung batikulaw.
Ah.
Yung atay?
Ay, ay, yung atay pala.
Ay, ito lang.
Ayoko, bato ko lang.
Matigas.
Hmm.
Next.
Ano ba nga halos na din natin?
Oh.
Mm, next. Tinola.
Pati papaya kasarap.
Yan, gusto lang po namin batiin ang advance happy birthday si Irish Claire Balaba. Yan, advance happy
Belated
Have advance!
birthday. <laughs>
Advance happy birthday
Advance happy
Advance happy birthday,
po!
birthday!
Adeng.
Po!
Ingat kayo dyan, Ma'am Charlie.
Ayan, kain po tayo.
Charlie Bala, ay Balaba family yan. Hello po sa inyo. Ingat po kayo palagi.
Ayan, thank you po sa panonood.
Kain tayo ng tinola.
Shout out kay <laughs> Joren Tolentino.
Ayan.
Hi!
Hello po, Sir
Hello,
Hello!
Joren Tolentino.
Joren.
Ingat po
Kain
Ingat ka
kayo.
tayo.
dyan. Sino nga ba dyan?
Hmm?
Taga Batangas yata. Ako na yun.
Yan, shout out din po kay Sir Leonard Lemlinco Ramos from Cardona, Rizal. Yan, hello po.
Ayan, hello po. Magkapit bahay lang po tayo. Taga Morong po ako. Morong Cardona.
Cardona?
Mm, malapit lang.
Cardona, Rizal.
Magkatabi lang.
Yan, shout out sa Ramos family. Siyempre kay Ma'am Jen Jen Ebergentes. Yan, thank you po sa support nyo sa buong Team D F L.
Ayan. Thank you so much po. Kain po tayo.
Lagi yan nanonood si Ma'am Jen Jen.
Okay na ito. Mamay. Papaya.
Hindi umakagat?
Tingnan nyo nga, luto na itong pala. Kalambot.
Yan, shout out din po kay Ma'am Milen Rigor from Tarlac City. Yan, hello po, Ma'am
Hello po.
Hello po.
Milen Rigor.
Ano, Belen?
Ingat kayo, ingat po kayo
Milen.
Milen.
dyan.
Milen Rigor.
Hmm? Sausawan niya.
Hindi mo ang papaya to?
Belen pa guys yung papaya. Matami, manamis-namis kasi siya.
Malamas na. Mm-hmm.
Siyempre guys, titira natin si Aisa para naman tumatas-tatas pa ang kanyang gatas.
Pahinga lang tayo ng konti tapos
thirty minutes. thirty minutes.
mga isang oras naman, Je. Ah, mahirap yung thirty minutes. Busog tayo. And then, sabak tayo sa ano, pagtatanim ng ano, sibitaw.
Pag malilim na.
And then, dilig ulit. Dilig na tayo mamaya. Bukas hindi.
Sarap ng papaya.
Mm-hmm.
Yan, shout out po kay sa mama ni Ma'am Cha Agustin na si Ma'am Lisa. Hello po, Nanay Lisa. Ingat po
Hello po.
Hello po.
kayo.
Ingat po kayo dyan. Thank you po sa panonood.
Kanin pa. Napagputla. Tiklakay ko.
Ako. Kinakalis sa brown niya.
Tanggalin mo yung kanin eh.
No, meron pa oh.
Nipting eh. Yung pan lang.
Katigas na, ano?
Ilagay ko na ito ko sa bagong masarap.
Wakang ko na.
Yung
Yung tik.
Ibang klase ah.
Hmm. Sarap. Oo.
Ikaw, ante.
Ah.
Hawakan mo.
Ba't yung itip kahit matigas gustong gusto nyo?
yung ilong mo,
Yung malunggay.
yung ilong mo may kwam.
Kanay?
Hmm.
Kaya nga, no? Ba't yung itip manguya nyo?
Ginababaran ko ng kuwan sa baw.
Hmm. Kahit babar, sobrang tigas ng itip niya ngayon.
At si Papa gustong gusto niyang ite. Ako noon yung, yung kasalan.
Lalo. Ito.
Pagkasalan, di ba kadaming itep?
Yun. Masarap yan.
Doon sa likod, doon sa may lutuan nila. Kasi nakaabang kami doon.
Yung itip ng kasalan, yung silyase.
Di ba? Yung sa mga malalaking talyase.
Silyase.
Itip ng kasala.
Iba kasi ang kwan yung nasarangsa. Kabalik tip silyase.
Mm-hmm.
Kaldero.
Grabe yun eh. Isang gano'n na, no?
Pag ganyan gano'n, hindi.
Mm.
Sabok-sabok mi ah. Di tep.
Sino dyan guys ang ano, apektado sa hiwalayan ng tatlo?
Ang tiligaya kwan siya eh.
Si G J isang gabi yan nagkulong ka <laughs> sa kwarto niya.
<laughs>
No, no! Sabi niya.
Huwag niyo akong istorbohin. Mag-move on muna ako, sabi ni G J.
Kala mo siya, kala mo sila yung nag-break up.
No, grabe eh, no? Grabe, dami talagang kwan eh.
Kala mo kayo yung nag, ano, nag-break.
Iyak siya eh. <laughs>
Iyak siya eh, iyak si Kwan.
Yun. Siyempre, ang dami nalungkot. Isa na ako doon.
Kaya kahit, kahit gaano katagal na ang kwan no? Sila ante, eleven years.
Lalo na naman guys, lalo na naman,
Hmm, lalo ng kwan eh, mag-single na talaga ang tao. Kung gayawalay lang din pala kahit matagal. <laughs>
lalo, lalo, ano to?
Maghiwalay pa nga yung mag-asawa.
Lalong napabaguhan na naman yung dalawang dalaga namin.
Napabutangan man na mag-asawa. Okay, work-work na ulit.
Paano ba yung dapat yun?
Magtanim tayo ng
Dapat ba yun? May, may abang yun, di ba?
Hindi ba yun ito?
sitaw na turo.
Ha?
Ano, ano ba?
Ano, ante? Kalakas baga na ang ragok man, te. Hindi mo ako pinatulog.
Hmm? Naguro ka pa ta?
Hmm?
Hmm.
Hindi ako pala dyan nakatulog.
Oh, kasarap-sarap nga ng ragok mo.
Paano na? Kaingay-ingay mo?
Kayo nanti pasay. Hanggang palakasan kayo. Ayan guys, palagyan lang natin ng guhit kay Kuya Efren bago natin taniman. Ayan guys, habang nagdidilig si Gigi at si Auntie Ligaya doon, si Ate Joanne at si Auntie Pasing naman magtanim ng ano, sitaw na turo. Parang ano lang din pala, mais.
Tigilan nilalagay man te.
Tatlo.
Wawa sa babae, no? May anak pa. Eh, kilalayan ko lang.
Ano yan? Ano?
Ah, bab, oh.
Ay, kunting pagitan lang.
Uy.
Tatlo-tatlo.
Tapos na, antay? Da kadami yung natira.
Dami. Pa natin.
Oo. Itanim na lang nila ako Efren dun, oh. May bakante pa dun, eh.